Hello, good day ulit mga boss. So, panibagong video na naman po tayo. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng battery nitong mga remote na to ng alarm. So, sa mga hindi po nakakaalam, nagkabit po tayo ng alarm sa ating Rusi 100 mga boss. So, hindi pa naman siya lobat mga boss, pero once na pag may alarm kayong ganon na in-install, tulad nung sa alarm sa Rusi 100 ko, may dalawa kayong remote mga boss. Sabihin natin na lobat silang dalawa. Tuturo ko sa inyo mga boss kung paano magpalit ng battery nito, and para alam nyo na rin kung anong klase ng battery ang bibili nyo at para maisalpak nyo na lang agad. Baka kasi magkamali kayo ng battery na may lalagay or mabili, hindi nyo rin magagamit mga boss. So, yan, kung makikita nyo mga boss, functional naman sila. Tumutunog pa naman. Yan, pagka pinindot ko tong lock, baka marinig nyo pa yung motor ko. So, ayan mga boss. So, kung <laughs> maririnig nyo, tumunog din yung motor. So, gumagana siya mga boss. Yan. So, ayan mga boss. Kung maririnig nyo sa background, tumutunog yung motor mga boss. So, ito rin isa, gumagana din. Yan. May ilaw. So, ayan mga boss. Yung unlock, unlock. Yan, gumagana mga boss. So, once na nalobat mga boss, papalitan nyo ng battery yan. Pag hindi na umiilaw or hindi na nagpa-function yung sa alarm sa motor. So, pagka hindi na kasi gumagana, baka lobat na yung battery or yung sira na yung battery. So, ito, unahin natin mga boss itong unang remote. Ito yung ating reserba. Ito yung may blank key. So, dito mga boss, may screw yan na apat. 1, 2, 3, 4. Apat na screw yan mga boss. So, buksan natin para makita nyo na rin kung anong klaseng battery yung nandito. Yan mga boss, nabaklas na natin siya. And yung blank key niya is nakahiwalay. Naka-screw lang dito sa may body ng remote. So pag binuksan natin, yan. Yan, makikita na natin yung battery niya sa loob mga boss. Yan, focus lang natin sandali. Yan. So try natin tingnan kung ano yung battery nito. So itulak nyo lang siya gamit yung screw. Yan. Okay, ito. So, ito yung code niya mga boss. Yan. Medyo basa-basa pa yung kamay ko. Yan. Hindi siya masyadong kita. Dahil nga nagre-reflect yung ilaw natin, hindi masyadong kita. Yan, try natin yan.
So ayan mga boss. Yan, kita niyo ba? So pagka hindi masyadong kita sa mga video mga boss, may lalagay na lang ako na text dyan or subtitle. So ang battery nito is CR2032. So ayan, 3 volts siya, lithium cell nakalagay dito. Sa pagkakaalala ko mga boss, ganito yung mga battery ng yung sa may BIOS sa mga computer. Di ko alam kung kaparehas niya lang, kung kaparehas niya ng code, kasi parang ganito yung sa may BIOS mga boss. So ito mga boss, alam niyo na, kung papalitan nyo CR2032, yung unang remote na may blank key. I-ayos lang natin. Tapos yan, i-ayos lang natin mga boss. So ito naman ang isunod natin. Ito yung kumbaga parang wireless kasi wala nga siyang blank key. Para ka nakakotse nito mga boss, yung style niya. So dito mga boss, ito hindi mo basta-basta matatanggal to kasi nga wala siyang screw. So ang gagawin natin mga boss is kung mapapansin nyo may slot dito. Yan. Hindi ko alam kung ginawa talaga to para sa panungkit, para sungkitin. So ganun yung ginagawa ko mga boss. So once na nakita nyo tong butas na to is sungkitin nyo lang, na gamit lang kayo ng ballpen or yung screw na maliit. Yan. Sungkitin nyo lang tapos buksan natin. So sungkitin lang natin siya. Yun. So makikita nyo mga boss, nag-pop up na siya. And pwede na natin siyang tanggalin. Yan. Ingat lang sa pagtanggal mga boss, baka may babali or what. So dahan-dahan lang natin siyang iangat. Yun. So far wala namang nabali mga boss. So yung battery niya is parang parehas lang sila. Try tignan natin. So yun. Totoo nga mga boss. Kaparehas niya lang sa una. Ganon din CR2032 lithium cell, 3 volts din. And pagka tinanggal nyo mga boss is mababaklas na rin yung pindutan. Yan. So ingat na lang, baka may mawala or what. Nadidetach din to. Ayan o. So yun mga boss, bali ito na yung pagkakabaklas natin ng yung sa remote, yung unang remote, tapos yung pangalawang remote. So sa aking nakita mga boss is parehas lang sila. Parehas lang silang CR2032 na 3 volts. So pagka bumili kayo mga boss, may binibiling ganito eh, yung isang banig. So bili kayo isang banig para sa susunod, hindi na kayo bumili ulit, may reserba kayo sa mga boss. So yun lang mga boss, naway natulungan ko kayo kung paano magpalit ng battery, and alam nyo na yung style ng battery nitong mga remote na to. And pwede na kayo bumili sa online dahil nga kitang-kita natin is CR2032 ang code niya. So yun lang po mga boss, naway may natutunan kayo sa pagpapalit ng battery ng remote. So hindi ko naman siya pinalitan, pinakita ko lang sa inyo kung paano siya baklasin and ano yung klase ng battery niya. So yun lang po sa ating video ngayon, and short video lang, pahapyaw lang, and yun lang po. Sa kita-kits po sa next vid. Bye! Peace!